Gaya ng pinangangambahan noon pa man ng mga residente sa ginagawang tulay sa Chico River ay tumuloy na nga ang tubig baha sa mga bahay sa San Roque, La Paz, Tarlac. Imbis na tuluyang umagos sa kabilang panig ng tulay, nahaharangan daw ng mga concrete culvert o imbornal ang tubig. Pero para kay Ginoong Glor Makalinaw ng Environmental Sanitation ng Provincial Health Office, mas malala raw ang senaryo kung hindi naglagay ng mga imbornal. Tinatayang mahigit sa 4 na milyong piso ang halaga ng nasalanta ng bagyo dito sa La Paz, Tarlac. Kung magtutuloy pa ang pag-ulan, lalo pang matatagalan ang paghupa ng baha rito. Virgilio Bunag para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Virgilio Bunag para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.